Hello guys, for today ay naisipan ko naman magpariban ng buhok. Kasi nga guys, masyado ng buhagag yung buhok natin, kailangan na natin i-makeover. Para naman makapaglugay na tayo ng buhok. Kasi lagi na lang tayo nakatali at lagi na lang magulo ang buhok natin. Kaya ayan, i-makeover na natin guys. First step, babasain ang buhok. Tapos pupunasan ng tuwalya. Tapos i-blower. Tapos si blower, lalagyan siya ng gamot guys. Mga fifteen minutes lang guys. Pagkatapos, babanlawan. Pupunasan ng tuwalya. At iba-blower ulit. Pagkatapos na siyang i-blower, paplantsahin na siya. Kagaya niya, pinaplantsa na tayo guys. Konti-konti lang ang dampot ng buhok guys para maplantsa natin mabuti. At ayan na nga, binidyohan ko yung sarili ko sa salamin guys dahil wala tayong taga-video. Nakakatawa guys, samantalang isang araw guys, nagpa-plantsa lang tayo. Pero ngayon, eto na tayo guys, nasa totoong buhay na tayo, nagpaparebond na tayo guys. Sasabihin na tayo ng nakapag-asawa ng mayaman yan. Kasi nga guys, ang gulo-gulo ng buhok natin. Kaya ngayon, ayan, naisipan ko magparebond dahil sa sobrang busy, nakakalimutan na natin yung sarili natin. Dapat pala guys, kahit busy tayo, huwag natin kakalimutan yung sarili natin dahil para sa iba yan. Kasi kung maayos ka nang nakikita, ay gagalang ka at re-respeto ka ng iba. Kasi nga, yung ibang tao, tumitingin sa anyo mo kung paano kanila igagalang at ire-respeto. Kaya dapat, pahalagahan natin ang sarili natin at pangangatawan natin. Hindi lang ang ating puri o, o kaya apelyido. At ayan, malayo na nararating ng sinasabi ko guys. Iba-iba na tayo ng topic guys. Matagal na nga rin pala akong hindi nakapagpariban guys. Mga two years na rin yata. Kasi nga wala pa tayong budget guys. Masyado nang masikip ang buhay natin ngayon. Kaya ayan, gumawa tayo ng paraan para makapagpariban tayo guys. Para gumanda-ganda naman tayo kahit wala tayong pera. Char! Kasi nga minsan, meron tayong mas importanteng kailangan na gawin o bilhin kaysa sa pagpapaganda natin. Pero naman minsan maiisip mo na parang wala namang katapusan yung mga problema natin, mga bibili natin. Kaya eto, napagdesisyonan ko na na isingit itong pagpaparebond guys. Para kahit naman ma-stress tayo ay hindi halata.
Kaya kayo rin guys, minsan isisingit nyo rin yung pagpapaganda nyo. Kasi nga, kung puro problema, kung puro ano ang iisipin natin, ay naku, walang katapusan ang mga problema. Kaya ikaw, mag-isip-isip ka guys. Magpaganda rin pag may time kasi ang problema ay walang katapusan yan. Dahil nagtatrabaho tayo, kumikita tayo ng pera, gumagastos tayo sa mga pangangailangan natin, sa mga need ng mga pamilya natin. Kailangan din natin gastusan yung sarili natin guys. Sarili natin to. Walang ibang gagastos sa sarili natin kundi tayo. Kaya wag puro ibang mahalin natin, mahalin din natin ang sarili natin guys. Katawan natin to. Oh, baka naman maibash mo pa ako sa sinabi ko. At ayan na nga, nandito na tayo sa step two. Pagkatapos natin plantsahin, magpapahinga lang yung buhok natin ng ten minutes. Tapos, ayan, lalagyan ulit tayo ng gamot. Pagkatapos natin lagyan ng gamot, ipapahinga naman natin ang ating buhok ng thirty minutes. Pagkatapos ipahinga ng thirty minutes, babanlawan ulit. At pupunasan ng tuwalya. At ayan, ibablower na kagaya niyan. Papatuyuin ang buhok natin sa pamamagitan ng pagboblower. Ayan. Pag natapos na tayo yung blower guys, maya-maya paplantsahin naman tayo. Matagal din mag-blower ng buhok guys kasi kailangan patuyuin mo ang mga buhok na yan pa, bago siya i-plancha. Alam niyo ba guys, habang binablower ako at pinaplantsa yung mga buhok ko, aba, naantok ako guys. Sobrang tagal din kasi magpariban kaya ayan na nakakaantok. At syempre gusto natin gumanda kaya ayan, tiis ganda tayo for today's video guys. <laughs> Siguro kung gabi na to ginawa guys, pagre-rebond sa akin, ay nako, sigurado hindi to natapos dahil antok na antok na ako guys. Buti na lang tanghali kami nagsimula at ayan, natitiis ko yung antok ko guys. Kasi nga super tagal guys. Inabot yata kami ng seven oras dito guys pagpapariban. At okay lang naman dahil isang beses na naman to sa isang taon. At thank you nga pala kay Nene ang nagrebond sa akin. Thanks sis sa pagre-rebond sa akin. At dahil yan, gaganda na ako kahit konti. <laughs> Kung kayo guys gusto niyo magpariban pero wala kayong pera, ay nako, mag-ipon kayo guys. Kahit piso-piso, makakaipon din yan. At makakaganda rin yan guys. Kasi nga guys, pagka gusto natin, gusto at nagagawa na natin ng paraan yan.
Dati nga sa parlor pa ako nagpaparebond guys, sobrang mahal. Nakakapanghinayang guys, kaya ito, buti na lang meron na akong kapatid na marunong magrebond. Ayan. Nakaka-discount na tayo guys for today's video. Kaya kayo guys, kung gusto niyo magparebond, kontakin nyo lang ako. At ayan na nga guys, pinaplantsa na tayo. Ibig sabihin, malapit na tayo matapos guys. At ayan na nga guys, tapos na tayo. Ipiplex ko sa inyo ang buhok ko guys. Ayan, tignan nyo with may salamin. Ayan. O, may pakit-kit pa ako dyan guys. O, ayan na ang aking buhok. Salamat, ne, sa paggawa ng rebond ko. At ayan, i-flex sa inyo ang likod ko guys. Tignan nyo. O, huwag kayong magugulat. Ayan na, harap. O, diba? Kabog. <laughs> Ang saya-saya guys. O, meron pa. Ayan pa. O, goodbye. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye you.